Maraming pumunta sa bahay, sina Kuya Diego, Kuya Chris, mga iba pang leader, na pansamantalang pangunahan ko ang kapatiran ng bayan. At sa isip ko, panahon na siguro para ako naman ay magbalik ng mga biyayang pinagkaloob sa akin ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagtatatag ng isang kapatiran ng bayan na totoong masasandalan ng mga mamamayan sa oras na sumapit ang mga pagkakataon tayo ay namatayan bilang isang regular na kasapi. So ito po ay tinatag kung ilan po ang members ng Kapatiran ng Bayan, kung ilan ang kasapi, kung 300, kung nagbigay ito ng abuloy, lahat ito ibibigay doon sa kasapi ng kapatiran. Hindi maaaring Pangulo o Tesorero ang siyang magmamanda kung paano patakbuhin ang kapatiran ng bayan. Kayo mga kasapi, ang siyang magmamanda nito, magkakaroon ng buwan ng pagpupulong o kung hindi man pupunta po ang kapatiran sa mga barabarangay.
Yun po naririnig ko sa radyo eh.
Opo,
Basta kada buwan po, malalaman natin kung gaano na ang pera, gaano na ang nakasapi.
Kada po may namatay.
Dahil po sa, yun nga po sinasabi sa Radyo Natin Guimba.
Opo, nasa bylaws talaga.
Kaya pero parang masarap sumali ngayon.